Taong twenty twenty-three nang mailunsad ng City Tourism Office ang programang Dokyusaysayan, Lipad sa Nakaraan Batis ng Kasalukuyan, sa layuning makagawa ng mga history documentary film na magbabahagi ng mayamang kasaysayan ng lungsod ng San Jose del Monte, hindi lang sa mga estudyante kundi para sa lahat. Sa unang taon nito, may anim na history documentary films ang nagawa ng mga amateur at student San Joseño filmmakers na nagamit ng mga paaralan sa pag-aaral ng kasaysayan sa lungsod. Nitong Biyernes, November twenty-two sa S M San Jose del Monte, isinagawa ang premiere and awarding ceremony ng second Dokyusaysayan na dinaluhan ng mga San Joseño filmmakers at ang kanilang mga grupo.
Ang Dokyusaysayan, Lipad sa Nakaraan, Batis ng Kasalukuyan ay sinimulan po natin nung nakaraang taon, no? Docu, documentary film, saysayan, so kasaysayan. So this is a history documentary film festival of the city of San Jose del Monte. From the word itself, gusto natin na ang ating lungsod ay masensationalize yung nakaraan nito. Because sabi nga nila, hindi tayo makakausad kung hindi natin babalik tanawin yung nakaraan. Ngayong progresibo ang ating lungsod, marapat lang na tingnan natin kung ano yung mga mahalagang nangyari sa ating kasaysayan. At in tourism perspective, kwento kasi ang pinag-uusapan eh, bakit ka papasyal sa isang lugar, bakit ka magiging interesado sa isang lugar. It's because of your story. So it's high time for the city of San Jose del Monte to sensationalize these stories and uncover, unfold these stories na talaga namang may pagmamalaki, mapagkukunan natin ng inspirasyon at aral at magiging sandalan natin o pan-, papamantayan para sa hinaharap ay mas maging matagumpay tayo sa ating lungsod.
Naging posible ang pagkakaroon ng Dokyusaysayan sa lungsod ngayong taon dahil sa Lunsod-Lunsad Program ng Department of Trade and Industry.
Ang Lunsod-Lunsad po, ang layunin po kasi niyan ay mas pag-ibayuhin pa ang socio-economic development ng ating bansa sa pamamagitan ng pagpapalakas ng mga lokal na talento at sining. At isa po ang City of San Jose del Monte sa talaga pong nabigyan po ng uh, assistance nitong Lunsod-Lunsad um, program. Ang initiative po ito ng D T I ay mas ang aming commitment sa ilalim ng Philippine Creative Industries Development Act or P C I D A o mas kilala bilang Republic Act one one nine zero four. So ito po ay batas at ini-implement po namin dahil mas gusto po namin pag-ibayuhin yung mga talento ng ating mga kababayan.
Buo ang naging pagsuporta ng mga pinuno ng mga departamento at iba't ibang tanggapan ng pamahalaang lokal sa programa sa pangunguna ni City Administrator Doctor Dennis Booth dahil sa kanilang paniniwala na malaki ang maiaambag nito sa ating lungsod.
Very fulfilling, no? Very fulfilling. Ito yung bahagi ng ating uh, pagiging San Jose, pag, pagiging San Joseño, pagiging lungsod na hindi nabigyan ng Uh, uh, diin, no, doon sa mga programa. Nagfo-focus tayo sa social services, nagfo-focus tayo sa infrastructure. Ngunit yung, yung ating cultural awareness at yung mga uh, aspects of retracing our historical roots ay nananatiling hindi nagiging sentro, no, o wala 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 masyado, no, doon sa ating focus. Kung kaya wake up call, no, uh, sa ating lahat na kailangan nating bigyan ng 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 diin at pansin yung yung ating historical background, pagiging pagiging San Joseño sa ngayon, sa ngayon ngayong panahon.
Sa programa, ang mga history documentary film ay formal nang ipinagkaloob sa mga paaralan sa lungsod upang maging basihan ng kanilang pagkatuto sa kasaysayan ng San Jose del Monte. Para kay Mister Romel Jaime, history researcher ng San Jose del Monte, at Mister Mark Felix Ebrio, isang filmmaker na siyang mga nagsilbi ring hurado para sa Dokyusaysayan ngayong taon, naging basihan ng kanilang paghusga ang magandang pagkakahabi ng kwento ng mga filmmakers at ang pagiging totoo nito sa kasaysayan.
Naging napakaganda ng pagkakahabi nila nung ano nung kwento, no. So pag napanood mo yung movie, makikita mo na talagang uh, mula sa simula hanggang dulo, makikita mo yung ano yung kumbaga coherence nung pelikula at talagang na-highlight yung mga dapat ma-highlight at nakilala talaga kung sino yung mga ano, kung sino yung mga mahahalagang tao, mahahalagang lugar, mahahalagang bahagi ng kasaysayan ng San Jose del Monte. So na-highlight ang dapat ma-highlight. Napakahalaga niya sapagkat uh, ito yung paraan para maipaalam natin sa mga kabataang sumisibol, lalo na sa San Jose del Monte, yung kasaysayan ng San Jose del Monte mismo, no? Kasi hindi naman siya makikita kung saan-saan lang, 'di ba? Hindi naman yung pupunta ka lang ng S M, ay ito pala ang history ng San Jose del Monte. So kailangan talaga may mga pelikulang ganito na mapapanood ng mga kabataan, mga mag-aaral natin sa San Jose del Monte sa kanilang mga silid-aralan.
Mas tumingin ako dun sa technicalities ng mga bawat kalahok. So, yung nanalo, I feel na binigyan nila ng bagong visual storytelling yung history. Ang, ang linis, ang pulido, and hindi lang nag-stick sa isang medium na for video, nagkaroon din sila ng other medium which is animation, na parang it helps how to bring or how to be solidified yung visual nila sa pag sa pagkwento ng history. And it's easy for me to understand kung ano talaga yung naging uh, nangyari ng history because of their um, visuals. So, and really, uh, sobrang natuwa ako sa mga sa mga kalahok kasi I was a student then, gumagawa rin ako ng mga pelikula, gumagawa rin ako ng docu nung students ako. And yung quality nila, as in, Sobrang level up yung quality nila na, na pwede nga silang sumali sa mga film festivals all over the world kasi dahil sa quality na na, na pull off nila dun sa mga output nila.
Ngayong twenty twenty-four, may walong history documentary film ang nagawa ng mga San Joseño filmmakers na tumalakay sa iba't ibang bahagi ng kasaysayan ng lungsod. Ang ilan ay tumalakay sa pagsasalungsod ng San Jose del Monte, ang iba naman ay tumalakay sa mga dumagat at makasaysayang pangyayari at lugar sa lungsod, at ang nanalong documentary film, naging pangunahing paksa ang buhay ng dating punong bayan na si Major Feliciano Avanceña Senior
Pinili ko po yung topic na yun kasi among all those topic na binaba po ng ano, siya lang po yung parang ta, ah, may name. Tapos sabi ko, sino siya? So yun, yun po yung nag-ano na gusto ko siya makilala. We're so blessed. Sa totoo lang po, ano, naiyak. Ah, hindi po namin ina-expect kasi ngayon po parang mas, ano, kung ah, second time na, mas parang pinalevel up na, kaya pressure kami. Kaya di kami talaga nag-expect. Kaya ngayon, oh, di pa nagsisink in. Gusto namin magpasalamat, unang-una, syempre sa City Tourism, sa pag-conduct nito, sa D T I, kay Ma'am Nat, kay Ma'am Sharaim, and all those people, Ma'am Mabel, Ma'am Hana, Sir Alex, Direk, Robert, tsaka yung ano, mga people pa na tumulong sa amin, mga parents po, at yung mga uh, Sipag, Coach R J, at sa lahat po na tumulong po sa amin na mabuo to.
Bukod dito, umani rin ng iba't ibang karangalan ang iba pang history documentary film sa iba't ibang kategorya. Matapos ang premiere and awarding ceremony ng Dokyusaysayan, nagpatuloy pa rin ang pagpapalabas ng walong history documentary film sa S M San Jose del Monte Cinema nitong weekend mula November twenty-three hanggang November twenty-five, kung saan palaging full house ang mga sinehan. Umani ang mga dokumentaryo ng palakpakan at samot-saring reaksyon sa mga manunood. Personal ding nakilala ng mga manunood ang mga direktor kung saan ibinahagi nila ang kanilang mga inspirasyon at karanasan sa paggawa ng mga naturang dokumentaryo.
Bago pa man tayo maging the rising city of San Jose del Monte, makulay at mayaman na ang ating kasaysayan at kwento. Sa pamamagitan ng Dokyusaysayan na programa ng ating City Tourism Office, nababalikan at napapatunayan natin na hindi lang tayo basta may magagandang tanawin, kundi naipagmamalaki natin ang ating kultura, turismo at tradisyon bilang mga San Joseño. Para sa Balitang San Joseño, ako si Mira Boñon-Laxamana, Public Information Office.